Aliana. Aliana. Ano? Nalulungkot ka ba? Ani? Nalulungkot ka? Iniisip mo ba yung anak mo? Ah. Yan po ang aking bagong alaga. Yan. Si Aliana, mga idol. Pansamantalang tinalian ko muna kasi baka umalis. Ayan. Binigay po sa akin yan. Ang problema eh baka umalis. Kaya talian muna pansamantala. Ayan, ang cute naman ni Aliana. Ayun oh. Oh, ano Aliana? Ayun oh. <laughs> Gagalit ka sa manok. Huwag magalit sa manok. Ayan pa oh. Namamayat kung ano-anong kinakain. Kung ano-ano kasing kinakain. Mahinang kumain. Ayun pa. Si Pulgas. Ayan, si Pulgas. Ang saya-saya ni Pulgas. Ano yung Pulgas? Ang aso po dito ay bawal ang alpas. Dahil huhulihin ng barangay. Kawawa naman si Pulgas nakatali. Hindi po pwedeng alpasan yan dahil nang aaway ng kapwa aso. Ano Pulgas? Oh, tumatayo pa si Pulgas. Yan. Gagawa kita ng bahay-bahay, Pulgas. Yun na. Aliana. Ano, Aliana. Inagawan mo ako ng upuan. Ah. Pagkasanay ka na dito, alpasan na kita. Ano? Ah, sige na. Bye-bye na, Aliana.